Ayan na guys, malamig na yung compressor natin. Okay. Ito kasing side guys, kapag binuksan natin to, ito, makikita mo na yung winding niyan. Tapos check na natin kung okay ba yung resistance. 0.3, 0.3, 0.3. Okay. Parehas yung resistance ng tatlo guys. Nasa 0.3 bawat isa. Ang gagawin na lang natin ay mag-start tayo. Okay. Tapos kunan natin ang amperahe. Sarado lang natin to. Ayan guys, buksan natin itong mga breaker niya. Tapos reset natin kung may mga problema ba. Okay. Tapos pag ganito yan, ibig sabihin na nakabukas na yung doong switch sa loob. Ang gagawin na lang natin ay mag-start na tayo. Kunan natin ang amperahe. Okay. Yan. Unang-unang gagana yan guys ay yung pump, no? Ito yung pump niya. Tapos pansinin natin yan yung starting ng compressor natin. Kung ilan yung amperahe, yung starting niya. Yan, nasa 162 yung starting niya guys. Okay. Ganyan yung tunog niya kasi kakaumpisa pa lang yung oil niyan, hinihigop niya pabalik. Tsaka yung freon. Nasa 72, 71 yung amperahe niya. Pero bababa yan guys, no? Siyempre palamig siya, pababa din yung amperahe niyan. Pero pag mainit ay tataas yung amperahe. Yan. Ito naman yung temperature ng ano niya sa labas. Ayan, oh, di ba? Bumaba na siya. Ibig sabihin ay okay yung compressor nung una, di ba? Yung mainit yung winding, yung resistance niya nasa 0.1, 0.2, 0.3, di ba? Ngayon, malamig na yung winding, nasa 0.3 lang talaga siya.
Okay guys. Hanggang dito lang tayo. Ayan, malamig na siya. Unti-unti na na yung lalamig. Bye bye guys. Thanks for watching. Ayan guys. Yellow na siya eh, no? Okay na.